bank accounts ni Alice Guo, uh, twelve land holdings, um, twelve motor vehicles, and one helicopter. Malaking portion um, nanggaling sa China. Uh, bakit ngayon lang lumabas to? If you look at the timeline, two thousand nineteen pa, uh, in a span of three years, almost billions yung pumasok sa ano niya, sa account niya. Bakit hindi na-report ng bangko?
Ibinunyag ni Senator Win Gatchalian na may billions of pesos si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kanyang multiple bank accounts. Dahil dito, ipinag-utos ng Court of Appeals sa lahat ng financial institutions at ahensya ng pamahalaan na i-freeze na ang lahat ng bank accounts and assets na nakapangalan sa Bamban Mayor. Kasunod ito ng pagkakasangkot ng alkalde sa mga iligal na operasyon ng Pogo sa bayan ng nasasakupan nito. Sa resolusyon ng C A, inatasan ang Amlac o Anti-Money Laundering Council na pigilan ng ninety bank accounts and real estate properties na nasa pangalan ni Alice Guo.
Amlac. Pero so far, ang mga na na freeze, no, thirty-six banks bank accounts ni Alice Guo, uh, twelve land holdings, um, twelve motor vehicles, and one helicopter. So ito yung mga assets ni Alice Guo na na freeze ng Amlac. In fact, uh, matagal na namin hiningi itong uh, detalye at matagal na namin uh, pinapressure sila to file even um, during the beginning of the hearing, which is early May. Um, inaano na namin sila, pinapressure na namin i-file yung uh, um, Amlac uh, case. Kasi hindi namin ma-disclose sa committee. If you remember, hindi namin ma-disclose sa committee until ma-file at until mag-rule yung Court of Appeal. Nasa C A kasi ito eh. So if in other words, mas mataas yung, yung uh, requirement para humingi ng freeze order. So final nila ito kahapon. Um, nakita nga namin na thirty-six bank accounts. Biro mo, isang tao, thirty-six bank accounts. Um, twelve land holdings, twelve motor vehicles, and one helicopter na freeze. And then aside from that, meron pang uh, uh, mga bank accounts ng mga corporation. I, I share with you yung listahan ng corporations. At yung mga individuals, kasama doon yung mga fugitives na partners ni Alice Guo. So lahat yun na freeze. And um, uh, gagawin ko na lang next hearing, uh, ipapa-explain ko sa kanila yung amounts na uh, na freeze per person kasi binigay nila sa amin yung amounts at malaking amounts talaga. We're talking about billions, no? In a span of um, three years, na billions yung pumasok sa accounts ni Alice Guo. Pero if you look at their corporations, kaya nga, di ba, binabalikan natin during the hearing ng corporations, pag tinignan natin, natin yung corporations niya, both the income statements and the statement of cash flow, walang billions. Puro hundreds of thousands lang. Kaya nagtataka nga kami, paano nagawa yung Bamban Pogo Hub, no, na ang halaga six billion, pero hindi lumalabas sa any of their financial statements. Kaya uh, maganda itong Amlac report. In fact, itong Amlac report, napakahalaga ito dahil dito natin makikita na yung pera na nanggagaling sa iba't ibang lugar, pumapasok sa bank account ni Alice Guo in the amounts of billions, tapos uh, lumalabas to sa iba't ibang uh, individuals at corporations, particularly dito sa pagsasagawa o pagpapa, pagpapatayo ng Pogo Hub sa Bamban. Yung uh, pag-freeze ng mga assets and accounts, ang ibig sabihin dito, hindi ma-justify ni Alice Guo saan nanggagaling yung pera niya. Diba merong uh, pag nagde-deposit ka o kung nagtatransact ka with the banks, um, rinirep, pag, pag, one hundred, pag five hundred thousand and above, rinireport yan kaagad eh, sa Amlac. Pag suspicious, rinireport rin. So ang ibig sabihin dito, kung meron kang transaction sa bangko na hindi mo ma-justify kung saan nanggagaling yan, whether sale, whether dividendo, whether passive income, uh, kaagad suspicious yan, ina-alert na kaagad yung Amlac. In this particular case, uh, hindi ma-justify ni Alice Guo saan nanggagaling yung pera niya. Kasi nga, pag tinignan mo yung income statement niya, lugi yung kanyang mga corporation eh. So, sabi rin ng Amlac, pareho sa findings namin, na hindi niya ma-justify kung saan nanggagaling. So, uh, kaya kaagad nag, uh, uh, nag-investigate ang Amlac at na, na, nalaman nila, they found out, na talagang uh, suspicious in transaction at mataas ang uh, probability nito na money laundering ang nangyari. Kaya na-freeze kaagad yung asset. Kasi kung kung hindi mo i-freeze to, ang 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 pera madaling mag-transfer. Pwede makawala to at wala na, no? Hindi na mahuhuli. So kaagad na freeze to ng uh, ng uh, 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 Court of Appeals. Yeah. In fact, doon sa report na binigay nila sa amin, uh, very detailed. No? Hindi ko lang ma-share ngayon, no? Kasi nga um, I want Amlac to share that. Um, but talagang uh, detalye kung saan nanggaling yung pera, uh, malaking portion uh, nanggaling sa China at uh, pumasok dito at lumabas sa iba't ibang mga individuals at corporation dito rin sa Pilipinas. So lahat to dapat mo i-justify, hindi walang justification. At uh, it's worth no- noting na Uh, bakit ngayon lang lumabas to? If you look at the timeline, two thousand nineteen pa, no, na malaki yung transaction. In fact, tinitignan ko yung transaction niya. Uh, in a span of three years, almost billions yung pumasok sa ano niya, sa account niya. Bakit hindi na-report ng bangko? So ang suspetsa ko dito, meron rin pagkukulang yung bangko. Uh, baka yung mga bangko, lalo na yung mga branches, uh, meron rin kontsaba na nangyari at hindi rin report kaagad sa Amlac. Dahil ito kaagad rinireport mo. Pag yung branch nakakuha ng perang malaki at hindi ma-justify nung depositor, kaagad rinireport to. Bakit in two thousand nineteen walang na-report? Ngayon lang twenty twenty-four na-report. So meron din akong suspetsa na itong mga bangko, meron din ganitong uh, kontsabahan. Uh, if you remember, nangyari rin yan in the past, no? Yung Bangladesh, uh, Bangladesh um, um, illegal transfer sa Pilipinas. Uh, kung matatandaan natin, nangyayari talaga yan. That's why nga na-establish tong Amlac para mabilis yung reporting. So, the way I understand it is nagre-report sila, nadidelay lang itong mga report na ito. No? I'm not sure if it's ni ng Amlac, finlag na sila. But the point there is may delay. Regardless what happened, there should not be a delay. Dapat report ka na report. That's the whole essence of money laundering. Nadidetect mo kaagad at nahihinto mo kaagad. Pero kung hindi bibigay mo yung report ng on time, hindi mo ibibigay yung report ng on time, talagang hindi mo madidetect siya dahil late yung report. And that's the, yun ang aming information, late yung reports na binibigay. Lahat, insofar as doon sa report na yon na freeze na.
Lahat.
Pero uh, hindi ko pa sure kung lahat na yon ng assets niya. No? Kasi if, for example, I'll give you an example na wala doon. Meron siyang Balesin, Balesin Club Resort, di ba? Meron siyang club share sa Balesin eh, na nasa S A L N. Sure, bakit hindi? Bakit hindi siya kasama? No? So, hindi, hindi pa clear yan sa akin dahil na-file pa lang yung uh, petition yesterday. No? But I think yung major assets niya, kagaya ng twelve lots at yung bank accounts, na-freeze na yon. No, tingin ko may mga butal-butal na hindi pa masyadong uh, nakikita. Or may baka later on magpa-file pa ng supplemental ang Amlac. But I think yung bulk, no, na, na ano na siya, na-freeze na siya.